Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa Cavitex. Ipakikita ko sa inyo yung lugar ng ibang mga residente na narelocate sa Pabahay ng Gobyerno sa Naic, Cavite. So ito yung coastal area ng Bacoor, Cavite. So yung mga kawayan na yun na inyong nakikita, ayan yung mga poste ng mga bahay ng dating mga residenteng nakatira ho dito. So bali, anim na barangay yan. So itong pinagmulan ng video natin, yung umpisa ng video natin, yun ay Barangay Sinigulasan. Tapos susunod na dito yung Barangay Alima. After ng Barangay Alima, susunod yung Barangay Bayan. After ng Barangay Bayan ay Barangay Digman. After ng Barangay Digman ay Barangay Maliksi. After ng Barangay Maliksi ay Barangay Longos. So ayan, makikita nyo dito yung lugar mismo, no? Ng mga pinanggalingan ng ibang mga pamilya na narelocate sa Pabahay ng Gobyerno sa Naic, Cavite. At yung pagpasensya nyo na kasi may mga puno na medyo malalaki na at medyo nabablock yung video natin. At makikita rin natin na may mga kubo sa gitna ng dagat. So yan po yung mga nagiging bahay pa ng mga ibang nakatira dito. So ito na yung Barangay Alima. No, kung saan naman yung mga nakatira dito ay nasunugan noong year 2022, November 1. So bali dalawang barangay. So na ano rin ito sa news na malaking naging sunog dito sa Barangay Alima. So Barangay Sinigulasan pa pala yung lugar na to kasi yung kulay blue na yan, ayan ay yung parang court, no? Sa Barangay Sinigulasan. So susunod niyan ay Barangay Alima na. So dito nagkaroon tayo ng chance na ma-zoom natin yung lugar para makita nyo ng malinaw na malapitan ng konti kasi huminto yung bus sa lugar nito sa Cavitex kasi medyo naiipon yung mga sasakyan kaya dahil nagkaroon ng aksidente sa lugar na to. So ito na yung Barangay Alima. So yan yung mga residente, yung mga punong kawayan na yan na nakikita nyo nakatusok, nakatayo sa gitna ng dagat, sa gitna ng dagat. Tapos subdivision na yan, yung nakikita nyo na yan. So katabi lang kasi yung subdivision na yan ng dating mga residente riyan. So, at meron pa rin ibang mga bahay, no? Yung mga pamilya na hindi nare-relocate, kaya makikita nyo may mga kubo pa. So ayan yung masasabing bahay ng mga dating nakatira rito.
So ayan, tumatakbo na tayo. So yung lugar nito yung Barangay Alima. So hopefully pagdating ng araw eh makapasyal tayo dito sa lugar na to, makita natin ng close in personal yung lugar na to para magkaroon kayo ng idea. So karamihan ng mga residente nakatira dito, ang hanap buhay ay pangingisda o pagdadagat at yung pag-aalaga ng tahong. So yun yung mga unang hanap buhay ng mga nakatira po rito. So yan, makikita nyo yung ito na yung coastal area ng Bacoor. So 6 na barangay po halos yung nakakasakop, no, sa coastal area ng Bacoor na to, na halos karamihan ay narelocate na nga po sa mga pabahay. So talagang hindi natin makita ng maayos yung lugar kung tutuusin gawa nitong mga kapunuan na to na nakakaharang sa view natin. Dahil tayo po'y nakasakay sa bus at kinukunan natin yung lugar para magkaroon lang kayo ng idea na kung saan ba nanggaling, no, yung mga residente na narelocate sa pabahay ng gobyerno. Ayan, tumigil sandali pa rin tayo dito kaya medyo nakunan natin ng kaunti ng maayos yung lugar. Kung saan na tayo nandito ngayon, kung saan tayo nakasakay sa bus, ang tawag po dyan ay Cavitex. So yung nakikita nyo sa video natin, ang tawag naman natin dyan ay coastal area ng Bacoor, Cavite. So halos lahat ng mga residente nga dyan, halos na-relocate na. So although may mga mangilan-ngilan pang nandiyan. At the same time, siyempre, yung mga mangingisda ay pumupunta pa rin dito sa lugar na to para nga maghanap buhay. So ito na yung Barangay Bayan. So yung nakikita nyo yung tore na yan. Yan, yung tore na yan, yan po ay tore ng simbahan ng Katoliko sa bayan nga. At dyan din dati nakatayo yung munisipyo ng Bacoor, Cavite sa lugar na yan dyan. Tapos yung mga kawayan na yan, so yan na yung mga poste. Ang bahay talaga ng mga residenteng nakatira dito ay nakatayo mismo sa ibabaw ng dagat.
At halos karamihan ay halos lahat dito sa lugar na to ay mga nasunog yung mga bahay nila kaya narelocate na sa pabahay ng gobyerno. So magmula sa may Barangay Alima hanggang Barangay Lungos, yung mga kabahayan nga ay nasunog. At dito rin sa lugar na to makikita rin natin dito na merong nang nireclaim, no? Tinabunan na yung dagat at i-connect na o malapit na mismo sa Cavitex. So siya nga pala, ito na nga pala yung Barangay Digman na, nalagpasan na natin. Tapos ayan, nakikita nyo na parang meron ng naka-structure o mga tinusok na bakal sa gilid. Iyan na yung Barangay Maliksi na. So nalampasan na natin yung Barangay Digman. So dito sa Barangay Maliksi, makikita nyo dyan na meron ng mga parang building na structure. So hindi lang natin alam kung ano yan. At dito rin natin makikita yung tinabunan na dagat na halos magkukunik na sa Cavitex. So yung Cavitex na yan ay itinayo, no, sa gitna mismo ng dagat. So tinabunan na, nireclaim yung dagat. Kaya makikita nyo may dagat dyan sa gitna na parang kala mo eh palaisdaan. Dahil parang nakakulong ho yan, pero naginawan pa rin ng tulay para nang ganun merong access pa rin yung mga mangingisda na hindi pa nare-relocate, makalabas, makapalaot. The same time, para nakakaikot pa rin ng dagat sa loob ng lugar na to. Kaya meron minsan makikita tayong walang puno, malinis, dahil po tayo ay dumadaan sa tulay. So katulad nito, dumadaan na tayo sa tulay kaya nakikita natin na ng maayos yung lugar. So kita nyo may instruction na to, itong lugar na to, yan na yung tinatabunan ng lupa, yung dagat riyan. Na ayan, nakikita nyo yan, halos napakalapit na po yan dito sa Cavitex. So sayang at medyo talagang natatakpan ng mga puno yung view natin. At hindi natin makita ng maayos.
So ayan, halos mga poste na lang yung mga bakas na naiiwan dito sa may coastal area kung saan nandiyan nakatayo yung mga kabahayan ng mga kababayan nating nakatira dati dito na narelocate na sa pabahay ng gobyerno. Napakahaba po, eh, no ho? Haba po ng lugar na yan. Tapos malapit na ho dito yung Barangay Longos kung saan naman ay nasunog din yung mga kabahayan nila nung last year. So, kung di ako nagkakamali, magdi-December siguro. So, ito na po yun. So, malapit na ho tayo ng Barangay Longos. At yan, makikita nyo, merong kubo na nakatayo sa balsa, sa mga kawayan na kung tawagin ay balsa na. At doon yung ibang mga tumitira pa. Kumbaga nakalutang sa dagat sila yung kanilang pagtira sa lugar na to. Ayan, nakikita niyo yung mga kakubuhan na yan. Okay, so yun, nandito na tayo sa Barangay Longos. Nakikita niyo yung mga poste. Ayan, siyempre, yung mga poste na lang natira. At nagpapasalamat po ko sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.